Pretty Boy Jerwin Ancajas vs Takuma Inoue. Bakbakan para sa WBA Bantamweight Championship. Philippines vs Japan. Haharapin ni Pretty Boy Jerwin Ancajas ang isa sa pinakamatinding pagsubok sa kanyang karera sa boxing. Makikipagbakbakan sa WBA champion na si Takuma Inoue sa isang 12-rounder para sa WBA Bantamweight title. Ang mananalo sa sagupaang ito ay magbubukas ng pinto sa posibleng title unification sa alinmang boxing organization. Ayon sa Tapology Community Predictions, si Jerwin Ancajas ay dihado sa laban na may 5% na mananalo sa sagupaan kontra 95% para kay Takuma Inoue. Ang 28 taong gulang na si Takuma Inoue ay napanalunan ang bakanting titulo nang talunin si Liborio Solis noong Agosto 2023 na ginanap sa Ariake Arena, Tokyo, Japan. Samantalang si Jerwin Ancajas ay may impresibong panalo laban sa Colombian fighter na si Wilner Soto. Inihinto ni referee Charlie Fitch ang laban nang paulanan ng matutulis na body shot sa 5th round ang Colombian fighter. Si Jerwin Ancajas ay malimit gumagamit ng distansya na nauuna ang kaliwang kamay na sinusundan ng jab. Higit sa average ang bilis ng kamay, higit sa average ang power, higit sa average ang depensa. Magaling gumamit ng distansya, hindi nananatili sa isang lugar, malimit umiikot na humahanap ng opening. Si Jerwin Ancajas ay hindi headhunter, malimit bumabato sa katawan. Si Takuma Inoue ay malimit gumagamit ng distansya, lumalaban sa labas na mahusay na ginagamit ang jab. Higit sa average ang bilis ng kamay. Dahil nga si Takuma Inoue ay walang power, kailangan niyang umiscore at magwagi kada round upang masecure ang panalo.
Absolutely. You get into range of
Ang isang talo ni Takuma Inoue ay nagmula kay Nordine Oubaali na nagpakita ng lakas sa isang napakataas na kompetensyang labanan.
more of the starting slowly, so get going out of the ring there.
And again, and of course, Darren, we know that in nip and tuck fights, as this has the feeling the champion can.
Ang parehong boksingero ay lumalaban sa labas na gumagamit ng distansya. Sa aking palagay, kung sino man ang may mas superior boxing skills ay lamang sa sagupaan. In my honest opinion, si Takuma Inoue ang nakakalamang dito. Ang lakas o power ay magbibigay ng tempo sa labanan na maaaring gumamit ang back foot si Takuma Inoue kung makapagpatama ng mga power punch si Jerwin Ancajas. Si Takuma Inoue ay nagtataglay na tinatawag nating glass jaw. Ito ay napatunayan ni Froilan Saludar nang tumama ang isang right straight na nagresulta sa pagbagsak sa lona ni Takuma Inoue. Kung tatama ang malamasong suntok ni Pretty Boy Ancajas, ay posibleng manockout ang boksingerong Hapones at magiging 2-division champion si Jerwin Ancajas. Kayo, ano sa tingin nyo? Mag-comment at pag-usapan natin.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.